Hello guys! Welcome back to my channel. So guys, today nandito tayo ngayon sa Base um, Perfume Shop, okay? So saan ba to guys? Dito sa famous Ozukano, dito sa Nagoya, Japan. And then, let's go guys. Itutour ko kayo kung saan kayo makakabili ng mga favorite uh, favorite perfume nyo. Lahat ng klaseng perfume, ano man ang hilig nyo, andito na lahat yun guys. And then, very recommendable to guys para sa akin kasi kung bibili kayo talaga like ng Chanel shop, kung bibili talaga kayo doon, sobrang mahal. At saka dito sa base, sa uh, perfume shop dito sa Ozukano, medyo mas masasabi natin mas mura lang yung price niya guys. And then, let's go guys. Tutur ko na kayo at ano ba ang makikita nyo sa loob ng perfume shop na to. Let's go! Guys, ang sinasabi kong base perfume shop. Okay, so today is eighty percent max off sila. Pero mababago pa yan guys. Depende sa perfume na kanilang binebenta. At, oh, ito pala guys ang ibig nilang sabihin. Kung ano yung nandito sa pinaka-center nila, sa labas, ito yung masasabi nating eighty percent. Ayan guys. Tutur ko kayo. So guys, nakita nyo guys, ayan. Ang mumura lang nila. So yung Prada guys, is sale na siya guys. four thousand three hundred eighty lang. So Prada na to guys. Yan. Prada perfume. So, pati na rin ang ating cool water. Ayan. Today guys, uh, sale sila. Pero hindi ko masasabi ko sa ibang araw. Pero lagi namang may sale dito sa Japan. Ayan. Coach. Ayan. Nakita nyo guys, three thousand four hundred eighty lang. So, gusto nyo pang bumili ng mga lotion. Ayan. Mahilig kayo sa green tea lotion. Meron din silang perfume na green tea. Siyempre, meron tayong Chloe dito. Meron tayong Dolce and Gabbana. Ayan. May Bulgari. Ayan. So, mabibili nyo lang siya guys sa murang halaga. Ayan. Masasabi natin guys na, ayan, heaven to guys. Heaven ng perfume. Ayan. So, ano ba excited, excited, exciting dito guys? So, ayan. Kung mahilig kayo sa brand ng Converse, ayan, Converse, mabibili nyo lang siya ng one thousand eight hundred yen. Ayan. Meron din silang Samurai. Ayan, one thousand five hundred yen lang guys. Ang mura. So, kung nandito kayo sa Japan at bago-bago pa lang kayo, gusto nyo ng mga affordable na perfume, ayan. Yung Encanto guys, sale din siya, one thousand five hundred yen lang. So, mantakin mo yun guys. one thousand yen is five hundred and five hundred yen is two hundred fifty, seven hundred fifty guys. Meron ka ng original perfume. Ayan. And then, meron pa sila also ganitong perfume. Ano naman to? Ayan. Teen Melody. So, ayan siya guys. At gusto mo pa guys na mas mura pa. Ito pa guys, mantakin mo ang isang piraso ng perfume, five hundred forty yen lang. Ayan, five hundred forty yen. At ganito, nakagagandang perfume yung mabibili mo. Di ba, mantakin mo. Ayan.
So, napakadaming perfume guys. Mabibili mo lang siya ng six hundred eighty yen. O, di ba? six hundred eighty yen, nakabili ka na ng perfume. six hundred eighty yen, three hundred in pesos guys. Ito naman si C K. Ayan, two four. My favorite perfume. Okay, let's go guys. Ito pa. Ayan. Mga mura lang siya guys. Mga mahilig sa green tea. Ayan. Ayan. So, let's go guys. Tutor ko naman kayo dito sa mga medyo mamahalin. Pero sale pa rin sila guys. forty-four percent. Uh, fifty percent. Ayan. Makita nyo guys. Intenso, Dolce Gabbana, Gucci, ayan, super safe. Ayan, punta na kayo dito guys. Ayan, makita nyo. So, ayan guys. Kung gusto mo ng heaven ng perfume. So, mga mahilig sa polo. Ayan.
オレンジ色じゃなかったんだけど、もう ちょっ と透明っぽい色っすね。
And then, ang Hugo nila. Ayan, intense. And then, ang kanilang cool flower. Cool water pala guys. Ayan. Oh. Wow! seventy-five percent off. これって本当にななじゅうごパーセント？
どうですか？
もうこれでななじゅうごパーセン
そうですよ、こっからこっち。
ト？
うちめちゃくちゃ安いですよ、これ。
Wow! すごいね。
うん。
Look guys. From eleven thousand nine hundred ninety yen, seventy-nine percent off guys. seventy-five. So, two nine eighty na lang siya. Wow! So, super sale siya guys. Sobrang mura. So, ito guys, eight thousand six hundred ninety, seventy-one percent off, two thousand four hundred eighty na lang. Wow! Cool water yan guys ha. Oh. Wow. So nice.
それだけのことが嬉しいのはお世辞も背伸びもいらない、ただの僕らでそのままでって信じられたから。あのビルの屋上見下ろす街中の景色でも叶いやしない感動作ろう、君と産声のよ
Ayan.
Wow. thirty-seven percent, thirty-seven off. Ayan. Ang daming wala dito guys. Parang na-sold out siya kasi nag-sale nga. Mantakin mo naman yan. Wow! It's a heaven of perfume guys. Mga mahilig sa branded guys, O S L. Ang price niya guys, eight nine. So ito guys, may mga selected items lang silang sale. At meron din namang hindi sale pa guys. Tulad nito, hindi pa sale ito. Ayan. Pero karamihan guys, may mga sale sila. Wow, Dior. Yan, sa mga mahilig sa Dior. Ano to? Wow, sobrang mura. Oh. Wow. Ayan. Wow, ang cute nila. Super cute. Ating Chanel. Wow. Parang ang cute naman pang regalo nito guys. Look. Yan. Sa mga friends at family niyo mahilig sa uh, Starbucks.
あんま入荷しないんですよ。そうなんですよ。これと、なんかもう一個エクラってやつがあるんですけど、それは最近来るんですけど、すぐ売れちゃうんで。
私も多分こっちは使ってたんですよ。
これですか？
はい。
これ、あの、定番のやつです。
そうですよね。
そうです、そうです。の新しいやつが二つ出たんですけど、あんまりそんなすごい入ってくるわけじゃない。
Amor.
Perfumes, okay? So I hope you enjoyed to watch this video guys, and thank you for watching, and see you on my next video guys. So don't forget to subscribe, okay? And kung di naman makakaistorbo guys, paki-like na rin guys para naman uh, maramdaman ko yung love nyo kung nagustuhan nyo itong videos ko. And then, ayan nga guys, kung may tanong kayo, um, so just comment down below guys kung may mga gusto pa kayong malaman at itanong sa akin. Thank you for watching.